Maglugaw lang uta ko.
Ay, walang laman. Doa ba imuhang apo diri atong pagpasko o New Year?
Wa mas nung nga ni sir oy.
Pagpalang araw sa ating lahat. Happy New Year. Ngayong araw ay bisitahin natin si Nanay Suling. Matagal na tayong hindi nakapagbisita po. So, maraming salamat sa ating sponsor, Uwi Krombigil. Shout out nga pala, Bia Pascual, sa Charity Supporters Group. Shout out. So, mayroon tayong dalang bigas, 25 kilos. Ito, mais po kasi hindi po kumain si Nanay Suling ng rice. Mais po yung request niya. So, mayroon tayong konting groceries. Nay, daw.
Oo.
Nay!
Ay, sir, kagay karon ko mabita.
Happy New Year!
Happy New Year. Ni ko nga rin sir.
Dugay-dugay sa mga kabalik, Nay.
<laughs> Ino na ako nalimot ng dagay ko sa sir. <laughs>
Kumusta naman ka?
Ano yan lang yapon.
Mudayon niya!
Ah, imo ning anak.
Oh!
Kani mo ay? Oh, laki man ay ay.
Nay!
Sir.
Unsa man karon?
Mag unsa wa.
Nakapamahaw na ka?
Oh,
Kapamahaw na ba ka?
kamunggay.
Kamunggay mong sudan? Unsa man imong gitakang nay? Unsa man eh? Tingnan natin.
Ay, maglugaw lang uta ko.
Ay, walang laman. Tubig lang oh.
Ha?
Huh? Walang laman. Kawawa na si nanay. Nay, ni Amiron kay
Balik. Naamay ka, ano?
bisita ka na mo. Nagdamig bugas, nay. <laughs>
No. Salamat. Ang katok ng gingon, sir.
Nay ay.
Ang katok
25 kilos, nay.
ng gingon sa imo, ha?
Oh.
Katong
Ha?
solar?
Wala, limutan na mo, nay. Sige lang, puhon, ha?
Oo.
Balikon lang ka na mo.
Iwag ko siya.
Limutan natin yung solar, nanay. Sige lang, nay, pagbalik namin, dalhan ka namin solar, ha?
Oo.
Tagal na kasi tayong hindi nakabalik dito. Mga siguro nasa mga 2 buwan na, ata. So ngayon ay meron tayong pinabot kay nanay.
Eh, ika,
Galing po ni Uwi Krumigil. Maraming salamat po, ma'am, sir, sa biyayang handog natin ngayong New Year kay Nanay Suling.
ikaw,
Nay, natay 25 kilos, nay.
ay,
Mais nin siya, nay.
oo.
Kay ba umi nga di ka mukaon og humay.
Oo, kaon ko pero di gid kanang kuan bitaw.
Pero kini gyud imong ganahan, nay.
Oo, kuan kanang
At saka nagdala rin tayo ng groceries. Nay, naami groceries nga dala, nay.
oo.
Ikaw na lang bahala ni nay, ha.
Oo.
Ug napod tay.
Dadi, dadi niya ko sir kuan to.
Oh, solar, nay, ha. Nalimutan gyud namo, nay.
Taon sir.
Nalimutan gyud namong solar, nay, ha. Pasensya sa gyud karon, nay, ha.
Sige.
Kay mao dito imong request sa una, no?
Nag-uol man gani ko yung kula. Di naman dagoy balik nga rin sir dagoy ay.
<laughs> Yeah, gibalik jud ka namo, nay, kay naatay lagi sponsor nga nagpaabot sa.
Bitaw. Ay, hingingon ko tingalig. Nung andagoy, nangayaw dagoy to si sir kasa to.
Okay, naatay kas, nay. Para sudan-sudan nimo.
Eh, salamat.
1,000.
Salamat. Salamat na gid ko nga. Ningabot ang grasya nga rin kay kainon na ko di na yung nga ba. Oo. Salamat na gid ko nga.
Dugay-dugay na mi kabalik.
Pila ka buwan na?
Murag duha na siguro, nay. Tulo ba?
Tulo?
Oh, tulo.
Nya, otro balik. Kanusan ka balik nga
Oh, balik rami din, nay. Busy, nay, ha. Dalhan tigag solar, nay.
ang solar ba?
Nay, kanang mangutana ko sa tulo ka buwan, nay, asa pud ka konsumo ato, nay?
Ha?
Asa pud ka nagkuha og konsumo atong tulo ka bulan?
Utang ko di eh.
Yan, nakabayad ka na eh.
Wala pa.
<laughs> Oh, good.
Ngutang ko di sa akong utanganan.
Sa imong tubig, nakabayad na ka.
Diha.
Oo. Asa to ka na kog tubig dire?
Oh, katong andin.
Oo ba na? Ya, nay, ni doa ba imuhang apo dire atong pagpasko o New Year?
Wa mas nung nga rin sir, oy.
Ano man ay?
What nga nung nga sila nga rin. Apikihan na sila.
Kapikihan siguro, no? Nagunsa ra man ka atong Pasko nay, unsa imong handa pod?
Ada nag pansit-pansit na lang ko ako na naamay mo hatag sad si dire. Nang hatag og kuan kanang pansit. Unya
Gitagaan pod day ka nay sa imong mga silingan.
diha.
Oh, sige lang nay, bahala wala tay handa basta may lang taglawas.
Ang akong giampo lagi nga may nang may na ko lawas ba.
May lang taglawas. Pila lagi ito edad mo nay siling?
Ito.
Ito na, sus taas-taas na gyud nay, no?
Di na naman akong gimuho sir ay kani.
Unsa may gimo nimo nay?
Ti tuhod.
Arthritis?
Ambot mo siya ni.
Wala ba kay maintenance nay?
Wa.
Ah, wala kay maintenance. Arthritis na si nana nay sa tuhod nay. Kining may edad na tanay, manggawas gyud na. Yan si Nanay Suling, siya lang po mag-isa dito sa mga baguhan po sa ating upload, no, video. Matagal na po tayong pabalik-balik dito. Maraming salamat sa ating sponsor, Uy Krumbigir. Shout out din, Bia Pascual sa Charity Supporters Group. Shout out. Yan, sige nay, kanang di rami magdugay nay ha.
Eh, salamat sir ha.
Oo.
Sir.
Oo.
Salamat dong, salamat, salamat. Ayaw kami kanang kalimot sa surar.
Solar nay.
Oh, suga kay lighter.
Sige nay ha. Oh, palitan ka na ako nay. Balikon ka na ako. Lighter ako ng suga ni nanay dire. Ako yung isod dito nay.
Lighter. Ha?
Isod natin yung bugas dito.
Oo.
Isod, pasok natin.
Sir. Salamat ninyo. Happy New Year.
Happy New Year sa nay.
<laughs>
Sige nay, bye-bye nay.
Bye.
Ayun po, Nanay Suling.
Bye-bye.
Shout out nga pala Sir Eric Ma'am Teresa Waga, Miss LC 130, Ate Nida sa atin Grace, maraming salamat. Rodolfo ng New York, Sir Steven of Melbourne, Australia, and Sir Jim Tamyoki, shout out sa inyong lahat. Happy New Year. Nandito na lang po ang ating video. Maraming salamat.